Morning guys! Ayan, panibagong vlog na naman tayo guys. Pakainin natin si Papa ng kamote. O, di ba? Yan. Baba, babangunin ko muna siya guys kasi hirap siyang bumangon guys. Hindi niya kaya. Papa?
Okay.
Mm.
Tama na.
Ay, walang tumba. Okay. So, kakain na siya ng kamote guys. Mm, mainit pa yan.
Ay. Hindi pa na naman pala.
Ha? Ayan, pumunta kasi ako ng ano guys, talipapa kanina, kaninang umaga. Maulan-ulan dito sa amin guys, tapos yan. Binilhan ng kamote.
Yung bukbukon.
Hindi ay. Pagkain sa probinsya guys, kamote. Tinanok na kamote.
Ganuton.
Ha?
Ganuton. Di makaon ang
Ay, nagkaunang ganang naigaan. Ganuto no? Pero mayan na kay magkuhan-kuhan nga to yan.
Ah.
kanan ka.
Ah.
Mainit pa to guys oh. Lami kayo.
Kasi
Ah. Lami kayo kamote guys. Pagkaon sa mga pobre guys diri sa probinsya guys, ang tinanok nga kamote. Pero wag niyong ismulin ang tinanok nga kamote guys dahil maganda to sa ating katawan. Healthy siya guys. Kaya yung mga pagkain sa probinsya guys, wag niyong ismulin.
Hinahanap na ako ng ano, ng
Kinalamihan yung
Ito naman, gising pala, di na imik. Hanap na ako ng kwarto.
gikan ko ni Tayabas ni kamote apa.
Dumadaan na ako, madali lang pala, pwede magtagalog.
Mm.
Tayabas.
Mm.
Bukid mo ng Tayabas.
Hindi sa, sa school.
Lami.
Hindi yun sa ano, barangay.
Wala pa.
Kaya mo naman naman.
Daot.
Yummy.
Matagal ko na, hindi na nga din ako na-interview niyan.
Wala rin.
Hindi tulad ng dati.
Mm.
Baka hindi na kami nakalista dito. Di ba dati may nag-interview din yung asul eh. Nasa school kami lang. Tapos wala kasi.
Baka hindi pa ulit nag-i-interview.
Mm. Labo kayo guys, labo.
Kaya lang ganuton siya guys. Pero labo siya. Labo. Shout out sa mga <laughs> Shout out dyan guys sa mga kumakain ng kamote. Shout out ha sa mga kumakain ng kamote. Mm. Mm. Ano ba? Hindi, alugbati pa.
Palit.
Seryoso na pala eh. Mukhang seryoso na
Pabili tayong ano, alugbati.
Nakabalik pa yung interview. Interview sulat mo.
Mamaya lalabas ako te. Bibili kami guys ng agbate, alugbati guys.
Oh, malinis ba to? Wala, wala tayong tubig nga si Ken.
May sa Mindanao. Papunta ako ngayon si Ante. Mamaya na pag-uwi ko.
Magkano po ang alugbati?
Kailan ba uwi ni Humphrey?
Hindi ko alam sa tao na yun. Papasokan na ah.
Kaya nga, wala pa siya. Wala na yata yung pera kaya hindi makauwi eh.
Send sa akin kagabi picture ah, nagiinom.
Nasa Facebook ka na, no?
May bayad o wala, basta
Maganda to.
Kaon na gang.
Mamaya. Ay, dito ako sa kabila. Nag-almusal.
Ang kota.
No.
Andiyan pa mo?
Ay, nako!
Ha? Meron ako.
Baka, maulan din eh.
Hmm.
Kunin mo kay Lula isang payong.
Saglit lang yun.
Bakit nga? Bakit
Kaya mali magbayan.
Busog ka na ba?
Nagpunta yung
Naro.
Ah.
So guys, ito yung guys, ito yung nabili naming.
Meron ba? Gaya ko ang
Ayan oh, agbati guys. Tag-jis ang bugkos.
Sila. Hindi sila magkasama.
Tag-jis po ni ato ning ibutang sa kuan sa sa rep isa. Okay.